Oh, wow. Wala yung manager eh. Yan. Ang anak mo nakatitig. Oo. Ay, parang ako mukhang ay. Manager! Halika rito! Kapitan tayo! Wala.
Wala, hindi pa nakakalakad.
Hey! Naka, nakakarating ka na rito eh.
Nang masyado.
Hindi nakakalakad.
Hindi pa nga nakapasok eh.
Saan?
City Hall.
O, huwag mo intindihin yun.
Ba, diretso sweldo ko ron eh.
Huwag mo intindi para ikaw yan. O, intindi mo, lumakas. Wala.
Eh, kukunan ka tayong video.
Yan ang pinaka ano, yan ang pinakabarako rito sa amin.
Oh!
<laughs>
<laughs>
Kahit sampung beses saksakay na hindi pa. <laughs>
Eh, turo, turo mo sa akin eh. <laughs> Ba't wala na pabo mo?
Wala na eh, na, na, na.
Bakit?
Eh, ki, wala mag-alaga eh.
Papagawa na si Kapitan?
Lilipat ng kikapitang ano, magpapagawa na. Eh, eh pasisira uli yun.
Ha?
Pa, pasisira uli.
Ayaw ko lang. Ayan, kuha na mo ng video. Kuha na mo.
Ay, wag. Bawal.
Bakit? <laughs>
Bawal, bawal kumuha ng video ng hindi. Eh, wala pa hintulot.
Wala ba?
Bawal, eh, eh, eh ano sa, ano eh.
Dapat pinutol ni Kapitan yung ano, hanggang itaas. Na,
Hmm.
kaya tinambakan dito. Wala na agusan ng tubig.